Eh, parang hindi yun. May isko yung nakita namin kanina. Parang, meron kayong meron kay in-inspection na isang construction site. at At yes. ipinakandado niyo, kayo kayong mga equipment doon. Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatingin niyo yung uh, itinatayong proyekto ni isang congressman? Oh. Ang initial, kasi na, magpapatayo kami ng bagong library. Sa akin ako, biglang giniba yung basketball court to, na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit pa. Wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Paano nangyari yun? Walang permit. O, paano nangyari na iba nila yung property ng City of Manila? Sana punta yung property, yung mga baka? Pag-aari yun ang lusod eh. May pananagutan pa yun sa CGSO eh. O tapos, biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. O ngayon ay challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang, o ngayon ko lahat yung mga tao doon. At kinukumpis ka namin yung mga gamit. And now we're uh, doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampula. Yan ang kung bakit ako uh, nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestiga na sila ng presidente. nagkalay chay lay ang plant control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary ko noon. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, ina naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yun di masalang, di ba isasara? gagawin ng DPWH o humingi ng permiso sa amin o nagbayad ng buwis, 504,000 pesos. O, anong ibig namin sabihin? O. pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang ipitigpit dito dati, nung araw, 30 square meter, 50 square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. Oh now, I'm calling the attention. And you tell him this. Oh, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit? Lawyer pa yan. And I challenge him. He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natutuloy sa pinatayo niyang barangay hall na 19 million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila dun. So sa akin, oh, yun ang hamon uh, ko sa kanila. Ngayon nila, investigahan sa Quadcom ang sarili nila. Ito to, The sauce for the ganders, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Tanong ko ha, lawyer yan. Itanong mo sa kanya. Ito po, tinatanong ni Yorby sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? And he's a lawyer. I'm no lawyer. I may be wrong. Tapos na Tapos na disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? Baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. Na, kanina, naawa ako doon sa mga matatanda. Pero yung mo alam mo ginawa, pare? Pinataya ng oriente. Tapos pinalalayas. Nino. Noong kontraktor. Nino. The congressman. O dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander. Kaya ngayon, nilock namin yung ano at pinakakasukan namin. O ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property thinking nila without... Ito, ito pa isa. Congressman Joel Chua. Pwede bang mag-demolish ng walang demolish... Uh, demolition permit? That is my challenge to them. Or oh, you tell that to Congress. Eh, sinabi ko na na. I-interview na nga ako sa Bilyonaryo, kung naalala ninyo. Sinabi ko na yan, nagpa-abiso na ako. Eh baka kala nila mga Superman sila dyan. Basta ako may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District 2. Eh yung uh, sunog-apog pumping station. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi maghihinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressmen. They can investigate what who they want to investigate because they are congressmen. On the premise of what? Good governance? Uulitin ko. Good governance? O oh, sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno nang walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, nang walang building permit. He's a lawyer and I challenge him directly. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Iyan ang ano ko. Kaya ako talaga ang um, basta ako po protection ko ang karapatan ng mga nila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa panaabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, wala akong, no hard cause ako sa mga Sa totoo May gobyerno na sa lungsod ng Mainila. Anong araw baka nagagawa nila, nabubola-bola nila yung mayo. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila. Headed by local chief executive. Tapos, ang usap. Ayun po, to tumungo po dyan. Kaya ganyan ang damdamin po. Okay na po, boss. Thank you. Thank you, guys. Okay. Thank Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. na tayo sa bulwagan mga kababayan <coughs> uh, Gusto ko naman mag-interesate sa reporting mo. Inapprobahan ko ba yung ibang congressman na hindi ko kaalyado uh, na sila kahit may pagawaing bayan. Inapprobahan ko pero, hindi ko pa, pa, hindi pa ito, kaya. Ito, may yung kung nato or nung ito. Eh, kaya lang ang hmm. aabot eh. uh, So hindi pa yung dito'y di naiiwan iniiwan ng last, last eh, time. Last Eh, ano yan yung mga uh, inserted pants. Ngayon eh. na, na i implement. Hmm. Hindi pa natuto eh. Kaya <laughs> eh, yung mga ano, alam mo yung pinasok sa small committee, mm regalo sa mga congressman na uh, hindi, yung para tirahin lang yung mga politiko. Ayan ng... okay. yun. Kaya na. nagbubuhos ng... Sir, may nabanggit ako yung pagkakit budget. Ayun nga. Sabi ko nga sa'yo. Wala po ko nakalagin na gano'n. Oh, see? And in fact, I ask you to go there. You see it for yourself. Hindi rin nagtimbre sir Bambi sa atin. Kaya hindi kami nakabuntot. Hindi, ano yun eh. Sabi ko sa'yo, yan ang visa nung nag-iikot ang mayor nakikita uh, mo yung pang-abuso no? every month kundi ako bumaba doon yung mga senior citizen malamang wala nang lugar yung mga daycare center wala nang school satellite office yun diba? oh, satellite office sa city hindi mo ko pa yun mag-iisang yun yun challenge ko sa kanya investigahan niya sarili niya oh, eh.